Ano? Okay ba yung uh, minana mo sasakyan ng uh, daddy ni Lovelia? Sarap ba gamitin ng Z four?
Ano ba gusto mong palabasin, ha? Iutusan ako ni Ma'am Beatrice para kunin yung bag niya dito. Para lang sabihin sa'yo, nag-jeep lang ako papunta dito sa opisina.
<laughs> Jeep. Eh, yung patay na daw si Lovelia. Anong inaasahan mong matatanggap na pera? Ha? Para hindi ka na mag-jeep.
Wala akong inaasahan kahit isang kusing mula sa kanila. Hmm?
Oh.
Saya ka na?
So, ano? Ano ngayon ang pinagpalit mo? Nakatagpo ka na naman ng iba? Meron bang bagong bakla o matrona?
Gago ka, ha?
Sir, tama na po yan, sir! Sir! Tama na, sir!
Teka, ano kaguluhan to? Ano nangyayari dito?
Pa talaga kakalabanin mo? Sige, subukan natin yabang mo ngayon. Halika! Sige!
Ano ka ba, Jerry?
Tapusin natin. Ano? Magkikita tayo sa korte, hindi ba tayo tapos? Doon natin tatapusin to. At malalaman natin doon kung ano talaga ang dahilan kung bakit nawala si Lovelia. Doon kayo mananagot dalawa.
Ikaw naman nag-aksaya ka pa ng pagod dyan sa hambog na yan.
Sige, tapusin na natin ngayon. Halika! Ngayon na, oh!
Ba, tumahimik ka na nga!
Oh, halika! Sige!
Tama na! Tama na sabi! Halika na!
Eh, umuwi ka na daw.